Joson J S ten ten B. Ang problema nito, pag binulyum daw, nagkukurap-kurap yung ilaw, tapos pumuputok-putok yung tunog kapag kinabitan ng speaker. So sige nga, testing natin. Saglit lang, punasan natin yung camera. Mukhang malabo na naman. Lagay natin dito yung camera. Ayan. Saksak muna natin. Ayan. So atras natin. Wala nang atrasan. Power on. Yan, sabi kasi ng may-ari, kumukurap-kurap daw yung ano. Lagyan natin ng input. Lagyan ko ng input mga boss. Uh, audio input B. Lagay muna tayo sa B. Yan, naglagay tayo ng input. Wala naman, hindi naman kumukurap. Lagay tayo ng speaker. Wala, wala sa... Okay naman. Lipat natin yung ano. Ayun. Basag ang tunog ng kabila. Lipat natin. Okay. Wala naman. Okay, i-chat ko muna yung may-ari para mano, paliwanag ko sa kanya. Nakausap ko na yung customer. So, kailangan natin to kalasin lahat. Kasi papalitan natin yung mga kinalawang na pyesa dito. So, from dito sa main board, kanina ko pa pala mga boss hinahanap yung ano, uh, relay. Kasi wala akong makitang relay dito sa ano, baka nasa loob. Kakalasin natin muna tong main board. So, ginalas ko na nga mga boss yung pinaka main board. Nagtaka nga talaga ako dito kasi wala akong napansin na relay sa ganitong model ng Joson ten ten B. So wala talaga siyang relay mga boss. So ito yung pinaka speaker out. Titingnan nyo yung daloy dito, yan. Galing dyan, papunta dito, dito. Ayan. Tapos resistor na yan, diretso na transistor. Ganon din sa kabila, yan. Resistor, diretso dito, ayan. So sabi ko baka nasa loob ng heatsink. Wala din mga boss, oh.
Ayan o. Tingnan nyo. Puro alikabok pero wala talagang relay. So yung design na ganito ng Joson, wala pala talagang relay. Yan. Joson ten ten B. Wala siyang relay protection sa loob. So nakadiretso. Ayan o, transistor. Ayan. Ito yung pinaka-speaker out oh. So akala ko kanina nakatago lang yung relay. Talagang sadyang wala siya. Yung design niya, wala talaga siyang relay. Ayan. Kinalas ko para malaman. Yung main board niya, kinalas ko na, kinalawang talaga yung mga jumper dyan, oh. Ayan. So dami talagang kinalawang na pyesa. Oh, ayan, kinalas natin. Wala talaga siyang relay protection circuit mga boss. Hindi natin malaman kung bakit wala. Pero oh, baka naman i-bash nyo ako porket Joson to. Yung mga Joson fanatic kasi minsan mga ano eh, parang masyado namang sensitive eh. May masabi lang na hindi maganda sa pandinig ng uh, tawag dito, paborito nilang brand eh. Eh nataon lang, wala talaga eh. Kahit saan ako tumingin, walang relay protection circuit. Yan. So sa ganitong model, wala talaga siyang relay mga boss. Nakadirekta talaga yung ano. So karamihan sa amplifier ngayon, meron talagang relay protection circuit. Pero dito sa design, kahit ano, wala talaga. Ayan oh. Malinis yung board. Yan. Wala. Ito yung board niya sa harapan, kinalas ko na. Para yung mga kinalawang dyan na ano, katulad yan oh, mapalitan na. Wala talaga mga boss. Yan oh. Tinignan ko sa ilalim, baka andito, wala. <laughs> Update lang. Dito sa main board, tapos na natin mapalitan. Ito yung mga pyesa na pinagpapalitan natin dito. Okay na. Babalik na lang natin dito yung heatsink at saka transistor. Tapos yung mga jumper, hininang na natin. Napalitan na rin natin ang jumper yan ng bago. Yan. Tapos yung mga capacitor dyan na iba, na isa-isa na natin. Ngayon, ibabalik na lang natin. Tapos dito naman tayo sa harapan para matapos na natin to. Mga boss, so dito muna tayo sa mga power switch kasi uh, yung mga switch para sa M P three. Kasi nung pinindot ko to, yung dito sa dulo para sa mode, hindi siya lumipat, parang sablay, kaya chichik ko. So pag chichik nito, naka-buzzer mode tayo, ayan o. Nakalagay buzzer mode, ayan o. Pa-buzzer, nakaset sa resistance, ayan o. Labo no, ayan. Ah, paano ba? Yan na lang. So titap lang natin dito, yan. Tapos ipupush natin tong pinaka-switch niya. Pipindutin lang natin.
Ito gumagana pa. Bitawan natin. On. Okay, yung kabila. Sunod naman. Ito, pindutin natin. Wala. O meron. So, pawala-wala. Ulitin natin. Wala mga boss. So, ito. Wala din. Pundido na. Or hindi na gumagana yung contacts. O ito, parang meron pa. Meron pa. Itong isa. Meron pa. Itong dulo. So, itong dulo kasi ay mod. Wala talaga. Yan yung pindutan na yan dyan, oh. Yun, yung sa input mga boss. So, gumagana yung equalizer. Ito. At saka yung play. So, gawin natin yan. Papalitan natin ito. Saka itong dalawa. Kasi yan ang pinaka-importante dyan. Tapos sunod nyan ay lipat na tayo dito sa harapan. Check ko din itong mga potentiometer kung gumagana pa. Okay, itong mga potentiometer mga boss, chinik ko kasi nagsimula na rin pagkalawang ng puno. So tinister ko isa-isa. Ito, tester natin. Sagad natin yan. Tingnan nyo yung reading nyo. Oh. So, hindi na sagad doon. Yung kabila naman. Yan. Dito sa kabila pag pinihit, medyo malakas pa. So hindi na siya sagad. Kumbaga yung resistance niya nagbago na. Kaya nag-decide akong palitan na rin to. Ayan o. Kita nyo dito sa tester. So yung tinitester natin dito ay yung dulo, gitna at saka dulo. So pag dito naman, pag pinihit natin yan, yan. So palit na lang tayo ng potentiometer lahat para sigurado. Para bukas may salpak na natin, then sound check tayo. Mga boss, ito na yung Joson ten ten B. Ayos na. Power on natin. Ayan. Ito yung sinasabi ko na problema niya dati. Uh, pag nilipat to medyo matigas, napalitan na rin natin. Bluetooth, tapos auxiliary. Tapos yung mga pihitan dyan, bagong palit na rin yan. Yan. Ayos na. Lipat natin sa kabila. Yan. Pwede na ulit gamitin.
So yun lang ang problema. Dito yung mga... May ugong ba? Ah, electric fan. Akala ko yung ano, electric fan pala maugong. So ayos na siya. Chat ko na yung may-ari.